Mahigit dalawampung kababaihan kabilang ang limang menor de edad ang nailigtas po ng mga otoridad sa apat na magkakasunod na operasyon sa Lipa City, Batangas. Arestado rin ang limang hinihinalang notorious na bugaw, kabilang ang dalawang lider ng sindikato na sinasabing may mga suking kliyenteng politiko. Narito ang eksklusibong report.
Hayagan na talaga. Talagang hindi na, hindi na itinatago.
Isang informante ang lumapit sa News five para isumbong ang talamak na bentahan umano ng laman sa Lipa City, Batangas.
Talagang parang
Pinatatakbo raw ito ng isang malaking sindikato.
Dito na ang pinaka, ano na, pinaka main na siguro, sa tingin ko ha, pinaka main na ito. Ito na yung pinaka sentro ng talagang prostitution.
Bit-bit ang aming surveillance camera, sinamahan kami ni June kung saan nag-operate umano ang grupo. Una naming pinuntahan ang Lipa City Plaza. Dinala rin kami ng asset sa mismong kasa ng mga prostitute na mabenta umano sa mga parokyanong politiko at mga kilalang tao sa Batangas. Stay in daw dito ang mga babae. Sa mga kalsada raw ng Lipa, isang alias Joey naman ang nagpapatakbo. Pero hinala ng asset, iisang grupo lang ang nasa likod nito.
Sigurado ako doon. May mga behind this, eh, may mga politiko, uh, may mga pulis na ano to, tigapag ano nila, tigapagtanggol nila.
Agad namin itong inilapit sa Batangas Police na agad namang nagkasa ng isang operasyon.
Nag-aabot ng pambayad yung tinatawag natin na bugaw, then i-apprehend yun.
Apat na lugar ang target ng mga operatiba, base na rin sa inginuso ng source. Kasama ang D S W D at police, una naming nailigtas ang sampung babaeng ito na idineliver pa sa asset na nagpanggap naman na customer. Sa sunod na target, naisalba naman namin ang lima pang babae. Arestado rin tatlong bugaw at ang mismong leader nila na si Joey Siguit na nagtangkapang pumalag sa mga otoridad. Na-rescue rin ang apat na mga menor de edad na ibinubugaw sa plaza. Huling nilusob ng mga otoridad ang mismong itinuturong kasa. Sa apat na operasyon, mahigit dalawampu ang nailigtas at limang bugaw ang arestado. Sa presinto, nangatwiran pa ang mga sospek.
Nagustuhan naman po nila yun eh.
Naglalaba lang ko, nagluluto sa kanila.
Kulong ang limang bugaw sa kasong human trafficking. Pero pinag-aaralan pa rin ang pagsasampa ng ibang kaso laban sa kanila. Nasa kustodiya na ngayon ng D S W D ang mga nailigtas na mga babae. Erwin Tulfo, News five. Ang nakapagtataka po ay yung mga kababaihang na rescue ay patuloy pa rin na nasa kustodiya po ng D S W D. Habang ang mga bugaw na sinampahan ng kasong uh, human trafficking na wala pong piyansa ay pinalaya na kanina ng piskalya.